Pitong halamang gamot na mabisang pampababa ng asukal sa dugo. Diabetes Natural Remedy ng mga Pilipino. Mga ka-wisdom, isa ba sa mga paborito mong tanong ay ito? May natural bang paraan para bumaba ang asukal ko? O kaya naman, may halamang gamot ba talaga para sa diabetes? Kung oo, huwag kang aalis sa video na ito. Dahil ngayon, ibabahagi ko ang pitong pinakamabisang halamang gamot na napatunayan na ng mga eksperto at ng karanasan ng maraming Pilipino na epektibong nakakatulong pababain ang blood sugar. Alam naman natin, mga ka-wisdom, sa panahon ngayon, ang diabetes ay isa sa mga pinakakaraniwang sakit, lalo na sa mga senior citizens. At ang masakit pa, tahimik itong umaatake. Akala mo ay simpleng pagkapagod lang o panghihina, yun pala, tumataas na ang iyong blood sugar. Pero huwag kang mag-alala. Sa tulong ng mga likas na halamang ito, maaari nating mapigilan, makontrol, at maibsan ang epekto ng diabetes. Kaya humanda na dahil baka ang lunas ay nasa bakuran mo lang pala. Number one. Ampalaya, ang hari ng halamang gamot sa diabetes. Kung may korona ang mga halamang gamot, ampalaya na siguro yon. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa mapait pero makapangyarihang gulay na ito? Ang ampalaya ay may taglay na charantin at polypeptide P, mga sangkap na parang natural insulin. Ang ibig sabihin, tinutulungan nitong pababaing natural ang asukal sa dugo at pahusayin ang paggamit ng glucose ng mga cells. Ayon sa mga pag-aaral, kaya nitong pababain ang fasting blood sugar kapag regular na kinakain. Kaya nga ito tinaguriang nature's insulin. Paano gamitin? Pwede mo itong gawing juice, katasin at inumin sa umaga bago kumain. O kaya, idagdag sa mga ulam tulad ng ginisang ampalaya o pinirito kasama ang itlog.
Paalala lang, kung umiinom ka ng maintenance para sa diabetes, kumonsulta muna sa doktor. Baka bumaba ng sobra ang iyong blood sugar kapag sabay ang ampalaya at gamot. Number two, banaba, ang leaf ng control. Alam mo ba, mga ka-wisdom, na sa bawat baryo noon may tanim na banaba? Hindi lang ito maganda pagmasdan. Ang dahon nito ay may taglay na corosolic acid, isang sangkap na tumutulong kontrolin ang blood sugar at improve ang paggamit ng glucose ng katawan. Sa mga pananaliksik, pinatutunayan na ng banaba tea ay may anti-diabetic at antioxidant properties. Bukod pa riyan, nakakatulong din ito sa pampababa ng timbang dahil pinapaslow down niya ang gutom at absorption ng carbohydrates. Paano gamitin? Pakuluan ang sampung pirasong dahon ng banaba sa dalawang basong tubig sa loob ng sampung minuto. Uminom ng dalawang beses sa isang araw. Kung busy ka, pwede rin ang banaba tea bags na nabibili sa mga drugstore o supermarkets. Number three. Panyawan, Tinospora crispa. Ang likas na insulin booster. Sa mga probinsya, maririnig mo ang mga matatanda na sinasabing, "Uminom ka ng panyawan anak, gamot iyan sa mataas ang asukal." At tama sila, ang panyawan ay isang halamang may kakayahang pahusayin ang insulin production ng katawan. Ibig sabihin, tinutulungan nito ang ating pancreas na gumawa ng sapat na insulin para makontrol ang blood sugar. Bukod pa rito, ang panyawan ay may antioxidant at anti-inflammatory properties. Kaya maganda ito para maiwasan ang mga komplikasyon ng diabetes gaya ng pamamanhid, sugat na hindi agad naghihilom at panghihina. Paano gamitin? Pakuluan ang tangkay o dahon ng panyawan sa tatlong basong tubig sa loob ng labinlimang minuto. Inumin ito habang maligamgam. Medyo mapait, pero tandaan mo, ang mapait ang karaniwang epektibo. Number four, okra, ang gulay na may lihim na lunas. Sino dito ang mahilig sa sinigang na may okra? Hindi lang pala ito pampaganda ng kutis at digestion, kundi natural ding pampababa ng blood sugar.
Ang sikreto ng okra ay nasa gel o slime nito. Ang gel na ito ay naglalaman ng soluble fiber na tumutulong na mas slow down ang pagsipsip ng asukal sa dugo. Kaya kung regular kang kumakain ng okra, mas steady at hindi biglang tumataas ang blood sugar mo. Paano gamitin? Gumawa ng okra water. Hiwain ng tatlo hanggang apat na okra. Ibabad sa isang baso ng tubig magdamag. Inumin sa umaga bago kumain. Marami ng mga diabetics na nagsasabing bumaba talaga ang kanilang fasting sugar sa ganitong paraan. Bukod sa okra water, pwede rin itong kainin ng nilaga o ihalo sa sinigang at pakbet. Mura na, madaling hanapin, epektibo pa. Number five. Malunggay, ang super gulay ng mga Pinoy. Ang malunggay ay isa sa mga pinaka-nutrient-dense na halaman sa mundo. Bukod sa protein at calcium, mayaman ito sa vitamin C, potassium, at antioxidants na nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar. Sa mga taong may diabetes, malaking tulong ang malunggay dahil pinapababa nito ang kolesterol, pinapalakas ang immune system, at pinoprotektahan ang puso. Paano gamitin? Isama sa mga lutuin gaya ng tinola, ginisang munggo, o pinakbet. Pwede rin itong gawing malunggay powder at ihalo sa tubig, gatas, o smoothie. At alam mo ba? Ayon sa mga nutritionist, ang isang kutsarang malunggay powder ay may halos parehong nutrients gaya ng isang tasa ng gulay. Number six. Bawang, laban sa asukal, presyon, at kolesterol. Maraming Pilipino ang hindi alam, ang bawang ay hindi lang pang-adobo, kundi gamot din sa diabetes. Ang bawang ay may sangkap na alisin na tumutulong pababain sabay-sabay ang asukal, kolesterol, at blood pressure. Kaya kung may diabetes ka at high blood pa, swak na swak ang bawang para sa'yo. Paano gamitin? Durugin o nguyain ang isa hanggang dalawang piraso ng hilaw na bawang sa umaga. Kung hindi mo kaya ang amoy, isama sa lutuin araw-araw, lalo na sa sinigang, adobo o tinola. Tandaan, maliit pero mabagsik. Yan ang bawang. Number seven, turmeric, luyang dilaw, ang golden spice ng kalusugan. Ang turmeric ay matagal nang ginagamit sa India bilang spice of healing.
Sa mga pag-aaral, natuklasan na ang curcumin sa turmeric ay tumutulong magpababa ng insulin resistance at pagkontrol ng blood sugar. Bukod pa rito, maganda rin ito sa puso, liver, at mga ugat, mga bahagi ng katawan na madalas naaapektuhan ng diabetes. Paano gamitin? Gawing turmeric tea. Pakuluan ang hiniwang luyang dilaw at inumin sa umaga o gabi. Pwede rin itong ihalo sa gatas bilang golden milk, pamparelax at pampaganda ng tulog. Mahalagang paalala, mga ka-wisdom, tandaan. Ang mga halamang gamot na ito ay pantulong lamang. Hindi sila kapalit ng gamot na nireseta ng iyong doktor. Ang pinakamabisang paraan pa rin ay tamang pagkain, iwas sa matatamis at sobrang alat. Regular na ehersisyo, kahit tatlumpung minuto na paglalakad araw-araw, malaki ang tulong. Tamang oras ng tulog, dahil kapag kulang ka sa tulog, tumataas ang blood sugar. Positibong pag-iisip, dahil ang stress ay kalaban din ng ating kalusugan. Kaya mga ka-wisdom, minsan, ang lunas ay hindi kailangang mahal. Nasa paligid lang, sa mga halaman, sa bakuran, at sa disiplina natin araw-araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa ating channel. I-comment mo rin kung alin sa mga halamang ito ang na-try mo na o plano mong subukan. At tandaan, ang tunay na yaman ay kalusugan, at ang tunay na lunas ay disiplina. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na kaalaman dito sa Kawisdom Channel, kung saan ang kalusugan ay karunungan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.